May isang katotohanan sa mundong to na hindi mo matanggap. Hindi ikaw ang may kontrol sa sarili mong buhay. Akala mo ikaw ang nagdedesisyon. Akala mo sarili mong isip ang ginagamit mo. Tignan mo to. Sa relasyon, may isang tao na laging naghahabol, habang yung isa, relax lang, parang walang pake. Sa trabaho, may isang empleyado na alipin ng sistema, habang yung boss niya, chill lang, nagpapayaman. Sa social media, may isang taong todo depensa ng idol niya, habang yung idol niya, wala man lang pake sa kanya. Alam mo kung ano ang common sa kanila? Sila ang kontrolado. Sila ang biktima. At kung hindi mo alam kung paano gumagana ang psychological manipulation, isa ka rin sa kanila. Pero kung gusto mong baguhin yon, kung gusto mong ikaw ang magdikta, ikaw ang may upper hand, makinig ka. Dahil tong video na to babago sa paraan ng pag-iisip mo. Kung mahina ka, lumayas ka na. Pero kung kaya mong tiisin ang brutal na katotohanan, simulan na natin. I, the harsh truth about control. Una, linawin natin to. Sa mundong to, dalawa lang ang klase ng tao, yung nagmamanipula at yung minamanipula, walang middle ground. Kung hindi ikaw ang nagkokontrol, ibig sabihin, ikaw ang kinokontrol. At kung feeling mo hindi ka nauto kahit kailan, kung feeling mo wala kang hinahabol na tao, wala kang sinusunod na agenda ng iba, pwes ang pinakaunang tanda ng isang taong minamanipula ay yung taong hindi aware na minamanipula siya. At ayokong isa ka sa kanila. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong pinaka-epektibong psychological manipulation techniques na ginagamit ng pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Handa ka na? First manipulation technique number one, the power of silence. Alam mo kung anong common sa mga tunay na alpha? Hindi sila mabilis magsalita. Kapag tahimik ka, may dalawang bagay na nangyayari. Napipilitan ang kausap mo na punan yung katahimikan. Nakokontrol mo yung dynamics ng usapan. Napansin mo ba sa mga negosasyon? Yung taong unang bumigay, siya ang dehado. Sa interrogation, yung taong hindi makatiis ng silence, siya ang pumutok. Ginagamit ito ng mga master manipulators sa business, sa relationships, and sa kahit anong sitwasyon. Paano mo gagamitin to? Kapag may nagtatanong sa'yo, huwag mong sagutin agad. Let them wait. Kapag may nagalit sa'yo, huwag kang mag-react. Hayaan mong masunog sila sa sarili nilang emosyon. Kapag gusto mong kontrolin ang usapan, maging deliberate sa pagsasalita. Hindi mo kailangang punan ang bawat segundo ng ingay dahil ang pinakatahimik na tao sa kwarto, siya ang madalas may pinakamalakas na kontrol. three. Manipulation technique. Number two. Scarcity and detachment. Tandaan mo to. Ang bagay na mahirap makuha, siya ang pinaka-pinapahalagahan. Kaya may mga brand na kahit overpriced, binibili pa rin. Kaya may mga tao na kahit toxic, hinahabol pa rin. Bakit? Dahil may scarcity. Kapag sobrang available ka, bababa ang value mo. Kapag wala kang standards, madali kang pagsawaan. Ito ang dahilan kung bakit may mga taong kahit hindi naman sila gwapo o maganda, hinahabol pa rin. Dahil hindi nila ibinibigay agad ang sarili nila. Paano gamitin to? Sa relationships, huwag mong ibigay lahat agad. People value what they work for. Sa career, huwag kang laging available. The busier you seem, the more people respect your time. Sa social dynamics, huwag mong ipakita na desperado ka. Pag nagpakita ka ng neediness, dun ka nila iiwan. Kapag kaya mong maging detached, ikaw ang laging may control. The manipulation technique number three, emotional hijacking. Gusto mong malaman ang pinakamadaling paraan para manipulahin ang isang tao? Simple. Gamitin mo ang emosyon nila laban sa kanila. Kapag galit ang isang tao, nawawalan sila ng kontrol. Kapag natatakot sila, nagiging sunod-sunuran sila. Ito ang ginagamit ng media, ng politika, ng religion, at ng kahit sinong gustong umangat sa buhay. They control people's emotions to control their actions. Paano gamitin to? Gamitin ang fear. Kapag gusto mong may sumunod sa'yo, ipakita mo ang risks kapag hindi ka nila sinunod. Gamitin ang guilt. Kapag gusto mong makuha ang gusto mo, iparamdam mong may utang na loob sila. Gamitin ang desire. Kapag gusto mong may humabol sa'yo, gawin mong pakiramdam nila, ikaw ang solusyon sa gusto nila. Ang taong hindi marunong magkontrol ng emosyon niya, madaling kontrolin ng iba. Ngayon, alam mo na ang mga techniques. Ngayon, naiintindihan mo na kung paano gumagana ang isip ng tao. Pero anong gagawin mo rito? Maraming manonood ng video na to, tatango-tango tapos babalik sa dating buhay. Magpapamanipula pa rin. Magiging alipin pa rin ng sistema. Ikaw ba ganun din? O gagamitin mo ito para magising? Laging may mas matalino. Laging may mas tuso. Kung hindi ikaw yon. Ibig sabihin, ikaw ang dehado. Simula ngayon, piliin mong ikaw ang may control. Piliin mong ikaw ang may advantage. Kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong emosyon, sarili mong diskarte, sarili mong isip, huwag mong asahang maging malakas. Dahil sa mundong to, hindi ang pinakamabait ang nananalo, kundi ang pinakamatalino. Tanong, ikaw ba ang naglalaro o ikaw ang nilalaro?